Best friend, ito na yung lugar na pupunta natin.
Oo nga.
Dito madalas may mga ugong daw na wheelchair na mga kapitbahay na naririnig.
Huwag ka na masyadong makulit, pare, ha?
Check the perimeter.
Mauna ka na.
Ikaw na.
Ikaw na.
Ikaw na.
Ikaw na. Diretso lang yan, oh.
Oh?
Oh.
Kahit na. Kahit na, best friend. Kahit na yon, kahit na yon. Kahit na.
Bye!
Bakit?
Eh, wala lang. May umutot. Ito na yata yun, men, oh.
Alin?
Yan, yung pintuan.
Shucks. Tara.
Let's go, man. Sabay tayo. Sabay tayo!
Sige. Game.
Kunyari, mag-asawa lang, di ba? Kunyari.
Tan, tan, tanan.
Tana.
Tan, tan, tanan.
Tana.
Tan, tan, tanan, nararararan.
Teka.
And it's telling me it might be you. Ah! Putang! Putang! Ay!
Ano ka na?
Ako, ayoko mauna, best friend. Bata pa ko. Ay!
Sige na naman, Poy.
Iba'y ano eh, yung basta pag meron na akong ang tawag doon, sa CR eh, trauma.
Trauma?
I'm not brave for that room. I can say that I'm not consider to achieve the responsibility to kubeta.
Kunin mo na ang lahat sa kanya. Huwag lang si Doding Duga. Huwag lang, huwag lang si Doding Duga.
Pangit ang mukha mo. <laughs> Ano nga? Ah! Wag! Wag! Cubicle 1. Cubicle 2. Bilis na.
Tara, go.
Oh, wala.
Ano? Sorry. I'm so sorry. I'm so sorry.
Isa.
Isa, dalawa, tatlo.
Dalawa. Tatlo.
Ah! Daddy! Ano naman mga ano to, oh? Uy, wag naman kayong ganyan.
Halika na dito!
Ayoko nga pagka sa mga CR na may dala na ako eh.
Ayun oh, ayun oh, oh. Spray na yun oh.
Kunin natin.
Oo.
Kunin mo na nga.
May naramdaman akong something sa CR na malapit dun sa may pintuan ng babae.
Ng babae o lalaki?
Ayaw akong humarap sa salamin talaga eh, para baka lang kako, di ba, mayroong something. Si Lola nandun pala, di ba? Ano, kunin ko na, men.
Kunin mo na nga yan. Ay, ano ba? Ano ba?
Alas mo.
To.
Ayoko na! Ayun na, ano? Anong tinitili-tili mo dyan?
Ayokong sumakay sa wheelchair kasi ano eh. Masyadong ano eh, para bang paborito kasi ni Lola yun, di ba? Wheelchair. Para bang pag sinakyan ko, feeling ko, kakandong ako sa kanya, parang ganun. Ayoko nung kumakandong. Gusto ko, ako lang. Kung may pagkakataon man, ako yung ano, solo ko lang yung wheelchair.
Ayun na yung wheelchair.
Kaya nga eh. Nakuha na natin, yes.
Kung ano nang pinag-aano mo.
Sa wakas, nakuha na po namin wheelchair.
Subukan mo umupo dyan.
Ayoko, ayoko.
Umupo ka!
Ayoko nga.
Umupo ka nga!
Okay lang, busog ako. Diyan, diyan, jaran.
Inyong nasaksihan ang mga makapanindig balahibong eksena. Ayaw na naming makadagdag pa sa sindak at kalituhan, kaya hindi namin ito ipinipresenta sa inyo.
Subalit, hindi natin sila pwedeng baliwalain. Kailangan nila ang ating pangunawa para sa kanilang katahimikan.
Mula dito sa Las Piñas, ako ang inyong fearless ghost hunter, Teddy.
At ako naman ang fearless ghost hunter Empoy.
At ito ang Tawa
Takutan.
Ang bawat gusali ay may mga kasaysayan. At ang mga... Hindi. Ang bawat gusali ay may kasaysayan. At ang mga pader na ito
Ngayong gabi, susubukan naming makipagniig sa umano'y mga istoryang nababalot sa espasol.